Ito nga, oh, nakita na natin. Baka nagpalit na siya. Ayan, oh, nagpalit na.
Palit na.
So, malaki-laki na yan ngayon dahil ito, pag nagpalit, baka sinlapad na ito ng palad ngayon. Ganyan, oh. Kami na ano, bahay ng alimango. Andito, andito, andito. Nakita ni Ronnie. Ito, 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 may mga hinukayan. Check natin, bagong-bago to. Ito yung inano niya, eh, hinukayan. Ayun pa sa kabila ito. Papunta dun, ayun, may mga ano doon. Hinukay. Tapos ito pa, oh. Napakalaki nito. Pag nabuhat to ng isang alimango, baka sinlapad na ng bilao ang ano nito. Alikuron baga, alikuron. Ito nga, oh, nakita na natin. Baka nagpalit na siya. Ayan, oh, nagpalit na.
Palit na.
So, malaki-laki na yan ngayon dahil ito, pag nagpalit, baka sinlapad na ito ng palad ngayon. Ganyan, oh. So, ayan. Ipa-check natin sa expert. Sato! Yading guma! Hoy! Hain ka na! Yading guma! Tatawagin natin ang expert, guys. Kami, hindi kami kakapa niyan. Baka mayari yung daliri namin. Siya, hindi yan tinatablan. Kiblan yan, kiblan. Antayin natin, andito na yun. Tinawag na namin. Di nan expert natin tinawag. Guma.
Nakain ka pa rin na bobo? Ah? Pwede kang bobo?
Wara gayod ada.
Nagtun na kita taloy na Libertad.
<laughs> Mga Libertad na iti. Yada mo din guma, ada dida. May-ada linunuhan ngani. Yada ngani, ambot iya kinabkab. Iya tinanggal dida siguro. Ha?
Trabaho na gad niya.
May-ada maginumaan dida, tinanggalan. Ano it kinuha alikoro. Ginkuha may, ginkuha ko may, yung padakdakan ron-ron. Wara pa matiagi dida, tanan pagkita. Nakadimit han liig dida. Tabato. Pada mo tida na kanan alikuron. Linunuhan.
Nagkahapon. Dading na yung trabaho.
Ito na siya, ito na alikuron.
Pangin, ira na trabaho.
Masuga na it himpalad yana.
Pero kaya dinhi hin gamot, ambot. Yadi, ha? Hin kuha na. Pero kaya dinhi hin gamot. So, ayan guys. May nagkuha na ngay-an, wara sulod. So, it's a prank. <laughs> Na-prank kami, na-prank. So, maghahanap na lang uli kami.
Pang-snack lang. Pang-snack.
<laughs> Snack it mama.
Iya di.
<laughs> Snack kan mama.
Ay, may kaputyukan.
Wara, hikikit eh.
Wala di, puro na palasa eh. Sige na, puro na.
<laughs> Puro na kagis.
Ba, ba, ah. Ingat.
Ingat talabaho ko si Titi.
Ah, di pa nga lang kada Berta dito. Kadadagko.
<laughs> Kadadagko.
Pakiana tayo, rabog. Rabog.